Oh, ayan, si Totoy, nakita ko na naman, oh. Nandito na naman sa kalsada. Musta, Totoy? Totoy? Nakay diri ka nag-eskwela, Totoy? Pero sabi baga ni Ate Elma, mag-eskwela ka mayad, mag-aral kang mabuti. Sayang naman. Kaya ba ito, pakadto ito sa balay? Okay.
Ako na kami. Hatod lang namin eh.
Tay? Yan si Totoy, oh. Oh, ito na yung nanay ni Totoy. Alright, kumusta si Totoy?
Mayad man.
Ayan, oh. Totoy, kumusta? Happy Valentine's sa inyo, ha?
Happy Valentine's man, Ate Elma po.
Ayan si Totoy. Minsan, di po siya nakakapag-aral dahil po minsan yung inaabot siya ng hika. At ito naman yung kapatid niya. Ito naman yung sobrang sipag mag-aral. Kahit walang baon, tuloy-tuloy yan sa pag-aaral. Kaya swerte naman at binibigyan ni Ate Elma ng pabaon buwan-buwan si Totoy. Kaya nagkakamayroon din si Ate. Di ba, Ate? Ano masabi mo ngayon kay Ate Elma ngayong Valentine's?
Happy Valentine's po, Ate Elma.
Ay. Ikaw, Totoy?
Uy.
Ikaw naman, Nanay Linlin, na pakita natin kay Ate Elma yung unti-unting inaayos yung bahay niyo kahit sa kakayahan lang.
Opo.
Tara, samahan mo ako. Ngayon, dito pa sa pansamantalang naninirahan, nag-aarkila lang muna sila dito para yung bahay nila ay tuloy-tuloy na mapaayos.
Opo.
Pero siyempre, dahil lang sa kakayahan lang nila na mapaayos yung bahay, pakunti-unti lang, at sasamahan natin siya sa kanilang ginagawang bahay na talagang medyo matagal kasi depende lang po naman sa umaabot sa kanila.
Ito na po, Ate Elma, yung ginagawa na bahay sa paunti-unti na ano, pag nakahuli po yung asawa ko ng ano, isda, binibili po ng ano, ng plywood, tsaka kinakabit. Kasi wala naman po ano, wala naman pong pang anuhan talaga na para mapaayos ang bahay. Sa paunti-unti na lang po para mapagawa kaagad.
Ayan.
Wow! Kuya mo na ko na.
Paano nagsimula ang bahay mo?
Nagsimula po sa kay Kuya Marlon para po ano, kasi nung dati, nagtutulong ako sa kanya, nakiusap po ako na sana mabigyan kami ng ano, ng panimula. Itong Harigi.
Panimula. Okay.
Panimula po namin. Tapos, siyempre po, nakiusap din po ako sa kanya na ano, kung sana mahanapan kami ng ano, na matulungan kami kahit sa pang ano-ano lang, pang dingding.
Ano, pang dingding na lang. Ayan.
Yan na po. Ano, naka
Kasalukuyan po, gusto nila na madiretso na yung maayos yung bahay nila. At wala sila talagang matuluyan ng maayos. At maraming salamat sa iyo, Nanay Linlin, sa pagpapaunlak muli na makuha natin yung inyong anak sa pag-aaral patuloy na buwan-buwan yung binibigay ni Ate Elma. At ito na nga pala yung pinabibigay mo, Ate Elma. Sa buwan-buwang pabaon kay Totoy. At sana lagi mag-aral si Totoy. At yung kapatid niya talaga masikap, masikap din mag-aral.
Maraming salamat po, Ate Elma, sa buwan-buwan po na pabaon. Maraming salamat.
Yan. Happy Valentine's ulit sa'yo, Ate Elma.
Valentine's po, Ate Elma. Elma, maraming salamat po at sana po isa rin po kami sa matulungan mo po. Maraming salamat po at Happy Valentine's Day po.